Sa sandaling iyon na si Ye Jun Lin ay nalulubog sa aura ng personal na kadakilaan, ang tunog ng system ay muling tumunog, nagliliyab. Ding! Natuklasan na ang disipulo ay may magandang talento, kasama ang isang libreng Great Law Dao Scripture. Hindi kailangang magbayad ng deposito, walang takot sa scam. Ding! Ang lahat ng mga gantimpala ay nailipat na inaasahan na ang host at disipulo ay mabuhay ng masaya. Iwasan ang pananakit sa maliliit na hayop sa lahat ng anyo. Nang marinig ito ni Yejun Lin, sumimangot siya, nagpakita ng pagkayamot. Panuluya sa system, uy, sobrang mapakialam mo. Dahil sa iyong marangal na moralidad, sa tingin mo ba ako ay libre na baliktarin ang aking sarili at abusuhin ang aking disipulo? Nang marinig ito ng system, alam lamang nito kung paano tumahimik, ayaw nang tumugon. Habang bumubulong at nakikipagtalo si Ye Junlin sa system, tiningala ni Baik Xiao Xiao ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay bilog sa pagtataka. Master, nakikipag-usap ka ba sa Baik Xiao Xiao na daga na ito? O kausap mo lamang ang iyong sarili? Tinamaan ni Junlin ang kanyang sweet spot mabilis siyang umubo ng ilang beses upang maibsan ang kahihiyan, pagkatapos ay nagpanggap na may malalim na pilosopiya. Ahem, ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang isang napakahusay na kasanayan. Dapat kang malaman kung paano pahalagahan ito at masigasig na magsanay upang gawin akong ipinagmamalaki. Pagkatapos magsalita, iniunat ni Ye Junlin ang kanyang kamay at basta-bastang pinitik ito ng isa. Isang sinag na kumikinang ang direktang lumipad sa ulo ni Baik Xiaoxiao, na dumidiretsyo sa Sea of Consciousness. Nagulat si Baik Xiaoxiao at sumigaw, Uy, hello! Hindi mo sinabi sa akin ng maaga na maghanda para sa anumang bagay. Kahit man lang sigawan ang tatlong daan at dalawamput isa para hindi magulat ang daga. Ngunit pagkatapos noon, isang nakakagulat na pagsabog ang tumunog sa ulo ni Baik Xiaoxiao, na parang may sumigaw sa loob ng kanyang mga tainga. Lumaki ang kanyang dalawang mata at bumulong ang kanyang bibig o oh, envy God kaya pala magiging henyo ako. Ito talaga ang kapalaran ko. Ang Great Law daw scripture na bagong ibinuho sa kanyang ulo ay naglalaman ng napakaraming kababalaghan na hindi niya maintindihan. Alam lamang niya na ang kanyang utak ay nagda-download ng data na may bilis ng isang altar. Ang pakiramdam ay para bang dati ay nabubuhay lamang siya na may negative Yi, munit bigla niyang naramdaman na may isang tao na direktang nagpasok ng isang buong aklatan ng mga divine skills sa kanyang utak. Ang karunungan ay sumabog hanggang sa gusto na niyang magsulat ng isang aklat upang turuan ang iba tungkol sa buhay. Pagkatapos nang hindi nag-aksaya ng oras, si Baixiaoxiao ay lumuhod ng may kasabikan sa lupa ng may buong katapatan mula sa kailaliman ng kanyang puso. Ang kanyang mga mata ay nagliyab tulad ng isang baliw na tagahanga na nakakita ng isang idolo, pagkatapos ay sumigaw ng may pasasalamat, Salamat po, Master, sa paggawad ng iyong kapangyarihan sa daga na ito. Lubos akong nagpapasalamat. Nakita ang kanyang disipulo na labis na naantig, basta-basta na lamang nag si Ejunlin ng isang mainit na bowl ng karne ng karne sa kanya, pagkatapos ay tumawa ng mahina at sinabi, Sige, kapag natutunan mo na ito, kainin mo ito upang mapainit ang iyong tiyan. Kinuha ni Baik siya oksiyaw ang bowl, ang ilong niya ay humihina ng ilang beses, at pagkatapos ay hindi nagmamalasakit sa kanyang imahe, humigop siya. Wow, ang sarap nito, Master, ikaw talaga ang pinakabait sa buong mundo. Mula ngayon, ang daga na ito ay dapat bigyan ang lahat ng kanyang puso upang magpasalamat. Huwag hayaan na si Master ay kulang sa pagkain. Mali, huwag hayaan na si Master ay mabigo. Bigla, nang walang anumang babala, ang buong Lucian Secret Realm ay naglabas ng tunog ng pagyanig. Ang tuktok ng kalangitan ay biglang nabiyak tulad ng screen ng telepono na nahulog mula sa ikatlong palapag ng hindi nakadikit ng tempered glass. Ang mga bitak ay kumalat na may bilis ng kidlat. Ang bawat bahagi ng kalangitan ay bumabagsak at nababasad tulad ng nabasag na salamin, naglalantad ng isang kahilahilakbot na kawalan. Nagbago ang mukha niya, Jun Lin. "Uy, ano ang nangyayari?" Sa sandaling iyon, muling umalingaungaw ang system sa boses na walang emosyon, munit desperado. Natuklasan na ang Great Luo Immortal Tree ay lumipas na sa takdang petsa ng paggamit at walang sapat na lakas upang mapanatili ang Secret Realm. Ang Secret Realm ay papalapit na sa yugto ng pagkawatak-watak. Iminungkahi na mabilis na umalis ang host upang maiwasang madurog na parang harina. Matapos marinig ito, gusto na lamang suntukin ni Junlin ang hangin dahil sa inis. Bakit hindi ka nag-abiso ng mas maaga? Ang paghihintay hanggang sa mabiyak ang langit at lupa bago mag-ulat, paano iyon makakatulong? Nagulat din si Baik si Oksiao, ngunit sa halip na sumigaw o tumakbo tulad ng normal na daga, nakaramdam siya ng pananabik sa kanyang puso. Sa hindi malamang dahilan, parang sinasakal ng kamay ang... Kanyang maliit na puso. Hinawakan niya ang kanyang dibdib. Master, pakiramdam ko ay masakit ang aking puso. Nakatingin sa daga sa paraang parabang pinagsisisihan niya ang isang bagay na malalim sa kanyang puso, nagpakita ng pagdududa si Edjun Lin. Ano, malapit ng gumuho ang langit, tapos ka na naman nagpapakita ng pakiramdam ng sakit sa puso. Hindi kaya mayroon kang koneksyon sa lugar na ito. Ngunit walang oras upang makisali sa anumang random na paghuhula. Dahil ang kalangitan ay gumuho, ang lupa ay gumagalaw, na para may isang humahawak at umuga. Ang mga ilog at bundok sa paligid ay nagbubuhos ng hindi pinipigilan. Ang bawat hilera ng matandang puno ay umaabot sa kalangitan na bumagsak na parang nahulog. Ang lupa ay nabiyak sa mga malalaking piraso, ang bawat piraso ng lupa ay pinunit ng malupit. Sumigaw siya Ye Junlin nang hindi naghihintay ng isang segundo, hinawakan si Baik Xiao Xiao, pagkatapos ay pinunit ang kawalan, direktang tumatakbo sa direksyon ng paglabas. Hindi na masyado. Tumakas na, ang pananatili ay para lamang maging pataba sa daan. Ang lahat ay nagbago ng mabilis. Gumuho ang bundok, natuyo ang ilog, napunit ang langit at lupa. Ang Lu Chen Secret Realm, na dati ay itinuturing na hindi magagalaw, ay umiral ng hindi alam ang ilang libong taon. Sa huli, hindi ito nakatakas sa panuntunan ng panahon. Sa sandaling ito na ito ay tuluyang nasira, isang madilim na kawalan lamang ang nanatili, nilulunok ang lahat na dati ay umiral sa pagitan ng nakakagambalang tanawin, tanging Jenfein Peak Lord ang sumimangot na tumitingin sa paligid, na para bang hindi makapaniwala sa kanyang mga mata. Uy, paano ito naging masama? Umalis na tayo sa lalong madaling panahon, kayong lahat. Ang pananatili ay nangangahulugang kawalan ng iyong buhay na parang naglalaro. Natatakot din si Ksuyon yan, ngunit sinubukang magpanggap na matatad. Hindi na kailangang magtanong ng higit pa, ang bagay ngayon ay mabilis na ilikas ang mga disipulo ng Xuan sect ng ligtas, pigilan ang mga kaswalti hanggat maaari. Sa sandaling yon, sumigaw ng malakas si Tian Tianxiang Peak Lord, Uy, nasaan si Junior Brother Ye? Maaari bang tumakbo siya at iniwan tayo? Nakita na ang lahat ay nag-aalangan na mag-alala tungkol kay Ye Junlin, sumigaw si Xuyu Lian, ang sitwasyon ay mas kritikal. Pumunta ka agad sa punto ng pag-alis, huwag mong kainin ang pangkat. Bago pa makatakbo ang sinuman mula sa kawalan, Lumitaw si Edun Lin ng may kadakilaan sa pamamagitan ng trick na Great Void Art nang makita siya ng lahat, agad silang nagalak, ang kanilang diwa ay gumaan. Narito na si Junior Brother Ye. Dito na ang aming tagapagligtas. Ngunit maghintay. Hindi pa nagtatapos doon. Si Lord Tangjen Peak na sumisiklab sa aura ay biglang natigilan. Ang kanyang mga mata ay lumipat mula sa excitement patungo sa pananabik ng makita niya si Ye Junlin na basta-bastang humahawak sa isang puting daga. Uy, ito rin ay isang malaking daga. Hindi mapigilan ni Xuyon yan at ipagsabi. Saan nang galing ang malaking daga na ito? Kalmadong ipinakilala ni Ye Junlin, ang kanyang kamay ay humahawak pa rin kay Baik Xiao tulad ng isang shopping bag, ito ang aking bagong disipulo. Pagkarinig nito sa mga tao sa paligid, tumayo silang lahat at bumagsak. Ang mukha ng bawat isa ay natigilan na parang estatwa ng bato. Ang kanilang mga mata ay nagkatinginan na puno ng pagkabalisa na may bahagyang kalituhan. Disipulo Simula kailan naging kakaiba ang mga busto ng aming junior brother ye? Sinubukan ni yan na panatilihin ang isang seryosong ekspresyon upang itago ang kanyang kahihiyan. Pagkatapos ay nagsalita sa malalim na boses, Sige, walang oras na mag-analisa ng mga bustoni ni Junior Brother. Mabilis tayong umalis. Agad na nagsimulang umatras ang grupo ng mga cultivator na may bilis ng liwanag. Ang grupo ng mga cultivator ng desolate continent ay hindi rin naiwan, ang mukha ng bawat isa ay nababalisa at tumatakbo sa lahat ng dako tulad ng isang pakpak na pakpak ng manok. Ang isang grupo ng mga tao ay lumabas sa secret realm na may nakagagalit na imahe. At syempre, ang sentro ng pansin ay walang iba kundi si Ye Jun Lin. Pagkakita kay Ye Jun Lin na nagpapakita, ang karamihan ay agad na nag-inay tulad ng isang baliw na fan na nakakita ng idolo. Narito na si Je Chan Jun. Agad na umalis si Hong Chan Ye sa kanyang paraan, binabalot ang kanyang mga kamay ng may pagdalang. Master Tumango si Ye Junlin pagkatapos ay basta-bastang itinapon si Bai Xiao kay Hong Chenye. Ito ang aking bagong disipulo. Simula ngayon, tandaan na magkakasama sa pagmamahal, magunawaan, at huwag mag-away. Ang paungusap ay narinig ng simple, ngunit ginawa nitong matigilan ang lahat, ang mukha ng bawat isa ay natigilan na parang isang estatwa ng bato. Hindi kasama si Hong Chenye. Biglang lumitaw ang isang bakas ng sorpresa na may bakas ng paghamak sa kanyang madilim na mga mata. O, oh, bagong disipulo. Daga? Master, talagang nakakagulat ang iyong panlasa. Sa pagpili ng iyong mga disipulo. Munit bagaman puno ng wave ang puso niya, dahil natatakot siyang maparusahan ang kanyang sarili, binulag niya ang kanyang sarili, kinagat ang kanyang dila, at pinili na sundin. Master. Alam ng lahat na ang pangungusap na ito ay sinabi mula sa isang daan at walo porsyento ng panloob na pagpilit. Samantala, si Baik si ay nag-isip sa paligid sa kuryosidad. Ang lahat ng mga bagay ay bago at kakaiba. Uy, nasaan ba ako? Ngunit ang pananabik na iyon ay tumagal lamang ng ilang sandali dahil kaagad pagkatapos noon, nagising si Baik si Aoksiao ng isang string ng masakit na alaala. Inikot niya ang kanyang ulo upang tumingin sa direksyon kung saan siya nakatakas. Ang kanyang mga mata ay mamula, nagsasabi ng mga lumuluhang boses, na wala ang tahanan ng daga, nahulog ang aking tahanan. Wala ng tahanan para sa daga. Sa panahong ito, pinanatili pa rin iya Junlin ang kanyang mukha ng panlilinlang, pagkatapos ay komportable ang kanyang sarili at sinabi, nahulog ang tahanan mo, ngunit mayroon ka na ngayong master, kaya mag-alala tungkol sa anuman. Ang mukha ni Hong Chenye ay nag-init sa pagiging magalang sa pakikitungo sa isa't isa. Marahil ay kailangan kong bumili ng ilang gamot para sa aking nervous system. Sa sandaling iyon, isang napakalaking pagputok ang tumunog. Mula sa mausok na alikabok, isang serye ng kakaibang nilalang ang lumitaw, na mukhang parehong kakaiba at nakakatakot. Nagpakita sila ng may napakataas na aura, malakas bilang isang bagyo sa antas labin lima. Sapat na ito upang gawing berde ang mukha ng pangkat ng mga cultivator ng desolate continent na nakatayo malapit. Ang kanilang mga kaluluwa ay lumilipad at ang kanilang mga puso ay mabilis na tumitibo. Ang isang higanting hayop na may isang pares ng malalaking sungay na dahan-dahang nagpakawala ng isang malalim na tinig. Ayon sa mga salita ni Rushai, dapat na ito ang labas na mundo ng secret realm mukhang okay naman ngunit napakakakaiba. Pagkarinig ng pangungusap na yon, isang pamilya ng ahas ang puno ng matinding pananabik at humirit ng masama, uy, bakit ang espiritual na hangin dito ay sobrang manipis? Sobra akong nababagot. Isa pang grupo na madilim ang katawan at matapang ngunit makapagsalita, katulad na pilosopo, aray, hindi ba dapat mag-adjust sa bagong mundo kung ang mundo ay nasa mundo na ninyo? Nakakapagod kayo magreklamo. Ito ba ang tao sa lumang sulat? Parang mga stick. Hindi ko alam kung ano ang magagawa natin. Nagsimula silang magtipon sa isang grupo, nagkikita para sa estratehiya. Pagkatapos, isang tao na mukhang tagapamuno sa lahat sa loob nagsalita. Nagpapayo ako na sakupin natin ang buong lugar na ito. Medyo simple at napakasimple. Para sa grupo na ito, gagawin muna natin silang alipin para panatilihin silang ligtas. Makakatulong ito upang mabawasan ang hirap at maging available na manpower para gawin ang maliit na bagay. Nang marinig ito, gusto nang mawala ng ulirat ang mga cultivator ng desolate continent. Ang ilan ay sobrang namutla. Ono, no, magsisimula na silang mambubugbog sa atin. Habang tapos na ang pangungusap, mayroon pa na nagpakita ng ibang mukha. Ang likod ay bumalamuti, ang kinabukasan sa kanila ay madilim. Totoo, sa grupo na yan, mahigit isang libo na nasa spirit transformation at may karagdagang anim na po na nasa confluence na nagbabantay sa atin tulad ng nasa pagmamayari na sila para mamasahe. Huwag mo na isipin yung nascent soul at golden core. Sa pagtatapos ng panahon na kung tawagin nila itong magulo ang pagdating nila, gagawa sila ng mataas na lugar para sa tuwa. Ang tulog nito na ang mga bagong tao sa mga libro ay natatamaan din sino ang nagsasabing nangyayari sa puso ng tao maliban sa iyo. Ikaw na sa kamay ng mga pangyayari nangyayari sa atin. Sa pagtingin, ang ganoong tunog, uy, bakit nakatayo ka pa dyan? Magsama ka sa kabilang ang aming kaaway. Hayaan na mangyari kung ano ang kinatatakutan nyo ng ganyan kabigat, sabihin na lang nating lahat. Sa loob-loob ng mundo, hindi ko malaman yung sarili, sa boses na ito na lahat kung saan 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 ka pupunta. Sa paglakad sa mga tao, siya ay napakalakas. Huwag kang matakot. Mayroon tayong Yechenjun dito. Sa pagtitiwala sa kanyang sarili, sa mundo na hindi niya binubuhay. Sa huli sa ilalim magagawa si Echan Jun na na binuhay. Ngiti na walang kaalaman kaya sabihin na ang isipan mo. Nanonood si sa likod ng lahat na mangyayari na sana, ano, pero wala na. Ano-ano na ang sinabi, mayroon ng lahat ninyo na. Sa kanyang nakita na ang sarili. Sa loob, sa kung ano ang mga nangyayari sa pusot. Sa kaluluwa mayroon lang labintatlo gubat ay nangyayari ng tulad sa lahat kung ano ang mangyari. Kayong lahat. Sa pagtatawa sa ilalim ang kaluluwa, ang katibayan na kayo na nga ang kayang gawin o hindi may magawa kaya kayo gumawa na magtatagal sa aming mundo ang aming magagawa. Mayroon ka talagang gulo ang labas ay ano-ano mas maganda. Ang tunog na nagawa namin sinong gumagawa ng iba? Sino ang tutulong kayo sa aming mga panaginip? Kung sabihin sa kanila kami ay mas mahusay ang lahat sayo. Binalot na ka niya Junlin. Magpatulong. Pero gusto ko isulat. Ang naang mundo ko ikaw ay maginhawa. Ikaw ay mahusay. Ano man kapag ginagawa nararanasan.